So yan yung mga na-pruning natin na rambutan. Kung malinis na tingnan, wala na yung mga patay na sanga. Marami tayong naipon na panggatong. Yan o. Yan. Oops. So ito may mga bagong ano na dahon. So yan. Pag marami tayong puno ng prutas tulad ng rambutan, pag nag-pruning tayo, marami tayong maiipon na ano, panggatong. Nakakatulong na rin yan para hindi na tayo manguha doon sa labas. So dito lang sa loob ng ating mga tanim, nakakalibre na tayo ng mga panggatong natin. So yan, isa din yan sa benefit natin pag nag-pruning tayo ng mga rambutan natin. Yung may maipon tayo na panggatong. Thank you for watching.